Hi everyone! Kamusta po? Magandang araw po sa lahat. Bali may nag-comment po kasi sa another social media account ko na ganito. Ilang buwan po daw ba bago ma-interview ng employer? Sa akin po ma'am is first, nakadepende po kasi sa agency. Pumunta po kayo ng agency dyan sa Pinas. <clears throat> Tapos, bibigyan po kayo ng agency ng resume for Romania. Tapos, interviewin po kayo ng agent na papunta dito. Pag nakapasa po kayo, bali is send niya po yung resume nyo dito sa broker. At tawag dito is agency din po sa Romania. Yung may hawak talaga ng agency dito sa Romania. Sa akin po, bali, nag-apply po ako ng November. Tapos, in-interview po ako ng broker 3 days. Tumawag yung agent na for interview para sa broker. Hintayin mong interviewin ka ng broker. Nakadepende din po sa broker kung makapasa po kayo. Kasi sila po yung maghahanap ng employer dito. Tapos, pag nakapasa po kayo sa broker, dito po, bali, hanapan po kayo ng employer. At saka nakadepende po sa employer kung magustuhan nila yung video mo. Bali, may isi-send po kayo na video bago mag-apply dito. 2 minutes po. Tapos, tatawag yung agent sa'yo na may interview ka. Yun lang po. Yun lang po muna ma-share ko kasi mas maganda po na ma-share ko rin kung paano ko nakarating dito. Bye! Salamat po sa panood.